Binabasehan natin yung, so kumbaga susukatin po natin yung floor area, tapos doon po tayo magbibigay ng labor cost. At uh, bali tayo naman po, uh, nagbibigay po tayo ng uh, labor cost natin per square meter sa mga tile works. Uh, depende rin po ito sa, kumbaga po yung uh, pinagbabasehan din natin dito is sa, uh, sa productivity rate na rin po natin. Pasensya na po sa mga, mga kapwa natin tilesetter na uh, nangungontrata o namamakiyaw na per tiles, yung labor cost. Sasabihin ko po dito is kumbaga po yung para din po naman sa akin, ano, kung ano po ba yung masasabi ko. At uh, yun nga, dahil wala, wala po po akong experience sa pamamakyaw na per tiles. So unang-una po dito, siguro ang titingnan natin unang-una yung uh, magiging productivity rate ng isang tile setter at isang helper. Ano po? Yan po yung una natin kailangan alamin dahil dyan po tayo pwedeng magbase or kaya kumbaga para makuha natin kung kung uh, magkano ba yung pwede nating isingil per tiles. At uh, syempre pangalawa pa po dyan, kailangan po i-consider din po natin kung ano po ba yung size ng tiles na gagamitin natin o uh, papa-install natin. Kung forty by forty ba yan, kung sixty by sixty ba yan. So yan po yung mga kailangan natin i-consider dito. At ang isa nga po sa punto na ipinaliwanag natin doon sa ating uh, subscriber is, unang-una po, as experience ko po bilang uh, tile setter, mas madali pong ikabit yung mga buo kumpara sa mga siroho.